Direk Chad, interview. Siya na mismo ang nag-confirm na damang-dama ang closeness ng KimPau. Nadulas din na palaging magkasama, kaya hindi na katakataka na solid ang dalawa kahit off-cam. Ibinahagi din ni Direk Chad na hindi daw umano siya nahirapan sa dalawa pagdating sa mga kilig moments sa shooting. Inamin din na first ever ang KimPau sa pinakamadaling hawakan na love team pagdating sa mga pakilig. Pangatlong proyekto na ito ng dalawa, kaya ramdam ni Direk ang mga galawan nila. Siya din kasi ang direktor ng tatlong proyekto. Kaya happy na happy ang fans sa payuda na ito. Ayon nga sa mga komento, siyempre, natural na kilos na nila. Kasi nga, close na sila, pangatlong projects na nila. Kaya palagay na talaga loob nila, bawat isa. At sa kakita naman natin sa galawan, magjowa na sila, di man aminin, kaya excited lang, happy para sa kanila. Ayon pa sa isang komento, wow, palapit ng palapit na. Makakapanood na ulit ng movies. Ang tagal ko na hindi nanonood. Mga 30 years na yata. Pero ngayon, nang ulit ako manonood ng movie, KimPau excited na kami. Tahimik mga bashers niyan kasi trending na naman ang KimPau kung magkataon. Ang nilalabas na full trailer, ang dami nang naghihintay. What more pa kaya sa mismong movie nila sa March 26.